Windmill sa Pilillia Rizal. So isa ito sa pinuntahan namin kasama yung mga Moto Vototoy P H group. At yan ay daan papunta dun sa may Pililla Rizal guys. So madadaanan, <laughs> madadaanan namin yung isang malaking, uh, signage or rebulto ng R H <laughs> Extra Strong. So along the way lang yung mga windmill dyan sa may Pililla guys. Ayan o. So yan lang din yung pinuntahan namin. Hindi na kami pumunta dun sa may pinaka viewpoint talaga kasi may parking fee tapos may bayad pa. So matatagalan kami at marami pang gustong puntahan yung mga kasamahan namin. So ayan na, kaya dun sa may gilid ng kalsada, ayan. So kitang-kita na naman siya, 'di ba? So ayan guys, so napakalaki talaga niya. Tapos kapag ka nasa baba ka, talagang mararamdaman mo yung hangin dun sa ulo mo at napakaingay niya na parang naugong. <laughs> Ayan guys, so maganda talaga ma-experience na mapuntahan dyan sa may Pililla at makita yung mga pagkahiga-higante na mga windmill. Ayan o, so tignan nyo, susukatin no <laughs> ang camera or bibidyoin ko. Ayan, napakataas, diba? Ayan o, so tignan nyo kung gaano kaliit yung motor sa baba. Ayun, ganun lang. So ayan ako, may extra big bike.
Naka-picture.
Tapos ayan kami.
So hindi mawawala yung group
Picture. Sulit talaga yung pagsama namin sa motobototoy dot p h group hanggang sa uulitin.